Hello mga loves! So day off na naman ng lola nyo. <laughs> Day off na naman. <laughs> Tapos na ang ating 3 nights in a row. So today is Monday mga loves. So ngayon yata nila isi-sale yung mga chocolates kung meron pa mga loves. Hopefully, sana meron pa siya talaga mga loves kasi bibili tayo ng chocolates. So pag meron pa ang mga ano mga loves, pag meron pa mga natira, makakabili tayo. Meron tayong dadalhin sa Pilipinas pag uwi natin. Pero pag wala na natira, edi hindi tayo makakabili mga loves. Sayang. Pero try natin pumunta. Magbabaka sakali lang tayo. Baka lang naman mga loves, di ba? Di naman masamang umasa. <laughs> Di masamang umasa. Dito na tayo sa favorite store ng bayan, Walmart. <laughs> Meron kaya, sabi kasi talaga ng babae, mga babae, nung Filipina na ano, na manager dyan sa Walmart is 50% daw nila ang chocolates today. So, sana may mga tira pa, no? Mga loves, mukhang susortehin tayo. May mga natira-tira pang konti. Naka 50% siya. Pero wala na yung mga ibang mga chocolates na ay, ito! Yes! Sinwerte tayo mga loves. Look at that. Ayan o. So, sinwerte tayo. Meron tayo mauuwi mga loves. <laughs> Kaso hindi na to yung ano eh, oh. Hindi na to yung mga chocolates, mga candy-candy na lang to mga loves. Pero okay na rin yan. Kahit papaano may maiuwi tayo. Ito! Hindi na rin yan. Wait. Asan yung ibang chocolate? Walay talaga mga loves. Ito na lang oh. Mga yan. Hanap tayo. Baka meron. Wala na masyado mga loves. Ito na lang yung natira. Ayan oh. Bunny's Basket Mix Peanut Butter Field. Ayan. So, wala ta. Yung mga malalaking chocolates na inaabangan ko na ano, wala. <laughs> Hindi na siya nag-sale. <laughs> Kuha rin tayo nito. Ito ba yung kinuha ko kanina? Ayan. Para sa mga bata ang to mga loves. Ayan. Baka ito na lang mga loves. Puro siya mga ganito oh. Wala yung mga chocolates talaga. Naubos na. <laughs> Ayan na natira. Jolly Gummies. Ayan. Hindi rin tayo magdadala marami mga loves kasi mag-go over ano, yung timbang, di ba? <laughs> Akala ko lang may mga matitira pa kahit konting chocolates mga loves, kaso walay na talaga natira. Hindi na umabot.
Kasi naka 25% yun eh. Sa kanila, 50% ngayon lang mga loves. So, wala. Ganun talaga. <laughs> Bilang ako kamatis mga loves kasi naubos na yung kamatis ko pang lagay dun sa salad na. <laughs> Salad na lang binabaon ko mga loves sa work eh. Ayan, bili tayo. Ito madami na oh. Kasya na to sa atin hanggang 4 days, mga ganyan. Kuha tayo nito mga loves para sa ating mga pamangkin. Ito mas malaki na oh. Strawberry. Ito $5. Malaki na siya mga loves. Pangpasalubong lang natin. Para paano meron naman tayo mga candies na papasalubong sa kanila. Tapos meron pa siyang ibang flavor oh. 3.98. Kaso wala yung malakihan. Sana ganito sana oh. Konti lang yung difference ng price. Okay na yun. Ito ba mga makita natin? Naka-rollback. 3.98. Sweet Tarts. Then, kuha tayong caramel candy. Ayan. Parang yan lang bibilhin ko mga loves. Wala na ako masyadong kailangan dito sa Walmart. Kuha ko ng energy drink mga loves. Ultra strawberry. Zero sugar. Ayan. Pang ano natin to. Aray ko. <laughs> 6 na piraso lang siya mga loves. Ayan. Para magising-gising tayo. Charot. So, mag-check out na tayo mga loves kasi wala naman na akong bibilin dito sa Walmart. Tayo ko na tinatry. <laughs> Naano ko na wag na bumili mga loves kasi alis na tayo ng Sunday. So, ang flight natin ay Sunday. Today is Monday. Ilang araw na lang mga loves. Super excited ang lola nyo. May nakita akong Hershey's. 4.97. Tapos itong isa is 3 something. So, kuhanin na rin natin. Pandagdag pa sa lubong din mga loves. Ayan, ready to ano na talaga tayo. Ready to check out na talaga. Oh, napupunta pa ako dito mga <laughs> loves. Oh, ang ganda pang ano, pang beach. $22. Joke lang, di pala mag-check out kasi may nakita dito mga loves nyo, pang beach. Tapos $8 lang, 7.97. Uwi ko to sa Pilipinas mga loves para pag nag-beach kami, meron tayong bag. Ayan. Pauwi na tayo mga loves. So, kahit papaano meron naman tayo na nabili na candy. Pero ganun-ganun lang mga loves, nasa 60 something dollars. <laughs> May napamahal kasi tayo dun sa energy drink. Nasa parang $10 din yun mga loves. Tapos, yung mga iba regular price. Yun. Yung candy na binili ko mga loves, hindi naman siya ganun kamahal kasi mga nakaka-sale naman siya. Hindi lang ako bumili ng madami kasi nga Eh, di ba, dalawa lang yung dadaling kong ano mga loves, check-in luggage. So, hindi tayo pwedeng umano, hindi tayo pwedeng sumobra kasi mahirap na baka magbayad pa tayo mga loves. So, ayan, uwi muna tayo kasi wala naman akong gagawin. <laughs> Hindi sa wala akong gagawin mga loves. So, uwi ako kasi kailangan na natin mag-empake. Ngayon talaga nakaschedule yung pag-i-empake ko. Mag-i-empake ako and then, basta yung mga kailangan ko, kailangan na natin i-ano talaga. <laughs> Kailangan na talaga siyang i-empake. And then, tomorrow, bahala na mga loves. And then, Wednesday, meron tayong appointment. And meron akong training. And then, Thursday, Friday, duty. And Saturday, dapat duty ako. Pero nag-ano ako mga loves, nakiusap ako na wag na ako mag-duty kasi Sunday ang alis ko mga loves. Biruin mo yun, i-schedule ako ng Saturday. Kung mag-duty ako ng Saturday, lalabas ako ng Sunday morning. Tapos, Sunday noon, flight ko. <laughs> Diba? So sabi ko, bigyan mo naman ako ng isang araw na day off bago yung flight ko. <laughs> So sa Sunday na ang ating flight mga loves. And ayun, super excited na ako umuwi ng Pilipinas. Siyempre, para makita ang aking family. And alam ko na na-excite din kayo mga loves. Marami akong mga binook na mga lugar na pupuntahan namin mga loves. And abangan nyo yung ating vlog pag nasa Pilipinas na ako. And for sure naman mga loves, magba-vlog ang lola nyo. Kasama ang aking family, syempre. <laughs> Marami tayong vlog na gagawin. Marami akong mga lugar na binook na pupuntahan namin magpapamilya. So ayun, gagastos ang lola nyo mga loves. Pero ang iniisip ko mga loves, okay lang yan. Basta ang importante mag-enjoy tayo na for 1 month. 1 month kasi ako mga loves na nasa Pilipinas. Sobrang thankful ako sa work ko mga loves na pinayagan nila ako magbakasyon for 1 month. Super thankful talaga ako sa boss ko, as in super super. And thankful ako sa mga ka-work ko mga loves kasi alam nyo ba, nung nawala yung asawa ko, nag-ano sila, parang nagbigay sila ng donation sa akin. Na yung donation na yun mga loves, yun yung ginamit ko para makapagpabook ako ng flight. O, di ba? <laughs> Sobrang bongga yung binigay nila. Na-touch nga ako mga loves kasi ganun kalaking pera yung binigay nila sa akin. So, sabi nga nila sa akin, may ganyan ka namin kamahal. Ibig sabihin nun mga loves, <laughs> talagang maganda ang pinapakita ng lola nyo. Kasi gano'n naman dito mga loves, kapag mabuti ka sa mga ka-work mo, kahit naman hindi sa mga ka-work mo mga loves, kapag mabuti ka sa ibang tao, pag dumating yung time na kailangan mo sila, is talagang Alam mo yun, merong kusang dadating sa'yo mga loves. And sobra talaga akong na-shock dun sa binigay nila sa aking pera kasi yun yung nagamit. Ang mahal, ang mahal kaya ng flight mga loves, pauwi at saka pabalik, o di ba? Nakapagpabook ang lola nyo. So malaking tulong yun para sa akin mga loves. And ayun, malapit na tayo sa bahay. Konting kembot na lang, nasa bahay na tayo mga loves. Nasa bahay na tayo mga loves. Actually, yung mga nakikita nyo dyan, papakita ko sa inyo mga loves. Ano pa yan, nung isang araw pa yan, isang araw ba? 3 days ago. <laughs> Sabi ko isang araw, 3 days ago, nakaano na yan mga loves, yung di ba nag-vlog ako, sabi ko mag-iimpake ako. Eh, hindi ko na natuloy mga loves, kaya inilagay ko na lang dyan. <laughs> So, ngayon natin siya tatapusin. Tignan nyo, ayan. Ayan yung mga iba nating dadalhin sa Pilipinas, tas ayan yung mga ibang damit. So, ayan ang anuhin natin, i-impake natin for today. Tignan nyo yung labas mga loves, ang tataas na ng damo. <laughs> Dati marami nagmumow lang dyan mga loves yung asawa ko. Pero ngayon, hindi ako makapag ano, ayoko nagmumow ng grass talaga mga loves. <laughs> So, magbabayad ako ng magmumow kasi mataas na siya. So, bago tayo umuwi ng Pinas, papamow natin yan. Ayan. Ito yung mga ibang ano na in-stock ko na lang muna dyan kasi ayan, hindi ko alam kung saan ko siya ilalagay mga loves. Nung last time, nandun yan. Yan, nandun. So, pinaglalagay ko dyan. Tapos, ito yung area na, ayan o, medyo matataas na siya mga loves. Ayan. So, ipapamaw natin yan tomorrow. Napaka ano pa din ng ano, payapa pa din mga loves. Oh. Habang hinihintay ko ang aking kanin na maluto, minom muna tayo mga loves. Nagsigaw ako kanin, di pa luto mga loves eh. Sobrang ano lang. Pampakalma. Wah, pampakalma. Magano muna tayo, magti muna tayo mga loves. As ang uulamin natin is yung tirang adobo. <laughs> Yung adobo na, kailan ko ba yung inano mga loves? 4 days ago <laughs> or 5 days ago na yata yun. <laughs> Nung nakaraang vlog pa natin yun. <laughs> Kasi mga loves, kumakain ako once a day lang. Like, pag nasa, gigising ako ng alas 5 pag mag-work ako mga loves. Tapos kakain ako. Then after nun, magbabaon lang ako ng siguro salad, ganun. O kaya peanuts lang. Yun lang ang kakainin ko sa work. And then, kinabukasan, <clears throat> uuwi, matutulog. And then, pasok ulit tayo. So, bali, parang once a day lang tayong kumakain. Kaya yung adobo ko, <laughs> andyan pa din mga loves. Ang dami pantira. So, kailangan natin maubos yon <laughs> bago tayo umuwi ng Pinas. Kasi sayang naman mga loves kung hindi natin siya maubos. <laughs> Ang sarap pa naman nun. Alam mo, hindi ako nagsasawa kasi Hindi, ewan ko, hindi nakakasawa yung lasa niya mga loves. Ewan ko kung dahil luto ko or ano, or dahil every time nakakain ako is gutom ako. Siguro ganun yun mga loves, no? Ewan ko. Basta. Tapos may papakita pala ako sa inyo. Hindi ko alam kung na ano ko na to sa inyo mga loves. Ito. So ito mga loves, ito yung nung nawala yung asawa ko, kasama to sa lahat ng binigay ng sa ano, ng funeral home. Actually, meron pang ibang kasama mga loves, yun yung mga, basta madaming, basta ito lang yung dadalhin ko sa Pilipinas. Ito, in memory, in loving memory of my handsome husband. Ayan mga loves. Tapos ito yung nakalagay sa kanyang obituary. Ayan mga loves. And then, ito rin yung napili ko kasi ito yung ano mga loves. Alam mo yung kapag pupunta sila sa memorial is ito yung binibigay nila sa every visitors. So, ito yung napili ko kasi di ba mahilig nga kami mag-travel. Tapos, ayan, ito yung ano niya. Ganyan mga loves. God's Promise. Ako din lahat ng namili niyan mga loves. As in. Tapos ito, memorial tribute nila mga loves. Ito yung dadalhin ko sa Pilipinas. Super cute mga loves. <laughs> Ayan, ano siya, tawag dito, ornament siya na pwede mo siyang isabit sa Christmas tree, ganyan. Tapos may pangalan ng asawa ko, pinanganak siya, tapos kung kailan siya nawala. Angel to mga loves, parang paganyan siya. Sige na nga, tanggalin natin para mas ma-appreciate nyo siya. Super cute. Ayan o, parang mukha talaga siyang mamahalin. Ang ganda mga loves. So, <laughs> dadalhin ko to sa Pilipinas para merong ano sila mama. Ito yung adobo ko na ilang araw na mga loves. O, diba? Ang dami pa din niya. Ayan, o diba? Ang dami pa rin mga loves. <laughs> Iinitin ko na lang ulit yan. Pero hinintay ko pa yung aking kanin na maluto. Akala ko bukas pa siya pupunta mga loves. Eh, ngayon na pala niya kinakat. Ayan. <laughs> So, magbabayad tayo sa kanya. Pag ganyan. Linis na mga loves. Oh, namaw na niya. Diba? Linis. Dito rin mga loves, oh. Linis na. Diba?